Alright, na for today's video, tara mag-react ulit tayo. Panoorin natin to si Kuya. Kanyang skills. So ayan, kawayan, kumuha siya ng kawayan. Ginagawa niya. Okay, tinatanggal niya yung mga excess sa gilid. Tapos, ayun natin niya sa gitna. Okay. <clears throat> Nilagay niya sa upuan. Ano yun? Pinaghiwa niya ng maninipis. Ay, maliliit pala. Tapos, tinanggal niya yung sa gitna. Ayun na. Hiniwa niya ulit. Ay, naging apat na. Tinira niya ulit sa gitna. Tinira niya ulit sa gitna. Okay. Okay, basta pinaghahati niya. Maraming ano na yan, hati. Ano, yung isa naging apat. Yun na ulit, ganun ulit ginawa niya sa iba. Tapos nilinis niya. Mm-hmm. O, yun, ini, ano yun? Tinanggal niya yung pinaka ano. Oh. Ayun, parang nag, ano siya na, naging manipis na siya. Para niyang finilay. Ayun, oh. Kinuha niya yung pinaka-green, hiniwalay niya. Iniwa niya ulit. Ang bilis niya maghiwa, no? Naka-fast forward ba to? Okay. Ngayon na, flexible na siya. Ano ba yung walis tingting? <laughs> Ayan. Ginagawa niya. Okay. <clears throat> Natang, parang kinukusot niya. Hmm. Ito. Galing, eh, no? Tapos, ayan, ang nipis na, oh. Ninipisan niya lalo. So, ayan na. Okay. Ano kaya gagawin niya dito, no? Interesting. Tapos mukot-mukot, walis tingting lang pala, no? Ayan na, oh. Ayun, parang lubid na natali, ayan, oh. Ayan, oh. Flexible na siya. Para na siyang hibla. <laughs> Ang galing, eh, no? Tapos, tinali niya. Ah, ganyan, oh. Tumami na. <clears throat> Okay. Ano yun? Uh, minamarkahan na niya.
Okay. Hmm. Hmm, nalagyan niya na ng ano. Ano ba yan? Basta pinagkakabit niya na. Parang puzzle, oh. Ay, banig. Banig ata yun eh. Ayun, steam niya. Pinapakuloy niya yung ibang bamboo part. Ayan. Kanina parang banig yan, no? Ang galing, oh. Ayan, tinuloy niya na ulit. Hmm. Bilis, oh. Oh. Grabe, banig na yan, oh. Laking banig niyan, ah. Oh. <clears throat> Ang galing, eh, no? Tibay niyan. Banig na ganyan, gawa sa bamboo. Oh. <laughs> Hindi ko lang alam kung banig yan, ha. Pero mukha siyang banig, eh. O kaya baka pangsapin. Ganun ba? O kaya pantrapal. Trapal na gawa sa bamboo. Ay, lalagyan niya ng ganyan, eh. Yung pinaka-form. Sinatali niya. Oh, excuse. Ano nangyari? So, nalagyan niya ng design. Okay. Ang galing, oh. Okay. <coughs> Excuse. Nirolyo niya na. Bakit niya nirolyo? Pero kung tuusin, ang haba ng banig na yan, eh, no? Kung banig. Ilang tao kasya dyan para matulog. O, di ba? Pwede na ba yung pambenta? Ah, banig nga. O, di ba? Ayan na. Grabe. Stig. Ang bigat niyan. <laughs> Parang isang troso, oh. Sobrang laki. Eh, meron ka ng ano, instant banig. Galing. Napakahusay ng mga gawa nun, eh, no? Mga inchik talaga, magaling, eh.